Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae. O, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos, akala nila sa akin, single ako, kaya pinag-aagawan ako.
Pupunta ako sa hearing, pero sa 17 kondisyon. First time ko makabalita ng ganito, sa totoo.
Tatay ninyo si Lucifer, tinalo ko dito. Hindi niyo natalo siya eh. Tatay ninyo siya eh. Tingnan ninyo. Hawak-hawak niya, mga liig ninyo. Tapos debate-debate. Tapos sabihin mo, tingnan mo yung assessment mo, takot ako makipagdebate.
Pastor Apollo Quiboloy, mukhang masasama na siya sa humahabang listahan ng mga religious leaders na nasira ang pangalan, ang reputasyon dahil sa napakalaking iskandalong kinasangkutan. Ay pinakabago dyan yung superstar na pastor na si Carl Lentz, ang nagpasikat sa US ng hip na Christian church na Hillsong na natanggal noong 2022 dahil sa alegasyon ng sexual misconduct sa dalawang babae. Ang internationally renowned na ministrong si Ravi Zacharias na namatay noong 2020 ay nadiskubring mahilig palang magpa-extra service sa mga babaeng masahista. Sa Amerika lang yan ha, take note. Sasamahan nila sa listahan mula pa sa nakaraang mga dekada ang mga tulad nila Jimmy Swaggart na ilang beses na huling may kasamang prostitute at mangyak-ngyak pang humingi sa Diyos ng tawad. At yan lang yung mga dawit sa sex scandals ha. Wala pa dyan yung mga hayok na nga sa laman, ihayok pa sa pera. Gaya ni Jim Bakker na dinispalko ang pera ng mga miyembro ng kanyang simbahan. Marami rin tayong ganyang bersyon sa Pilipinas. Mga banal na aso at santong kabayo. Hindi si Quiboloy ang unang pastor na nagdeklara na siya raw ay anak ng Diyos
Mga siraulong pastor!
o ang bagong sugo o ikalawang Mesiyas. Mula kay Jim Jones sa reinkarnasyon daw ni Jesus at Vladimir Lenin na noong 1978 ay inutusan ng daang-daang miyembro ng kanyang kulto na magpakamatay bago binaril ang sarili ng shotgun, hanggang kay David Koresh ng kulto sa Waco, Texas, hanggang kay Shoko Asahara na ang grupo ay naghasik ng poison gas sa subway ng Tokyo. Isa rin dyan ang tanyag na South Korean evangelist at negosyanteng si Reverend Sun Myung Moon na sinabing nakiusap daw sa kanya at nagpakita si Hesu Kristo na ipagpatuloy ang misyon nito sa mundo. At ang tinatag niyang Unification Church ay namayagpag sa ilang bansa noong dekada 80 at ang impluwensya ay umabot hanggang sa pinakamataas antas ng US government. Kung si Quiboloy ay may TV station, si Moon naman ay may dyaryo, ang Washington Times, na buhay pa rin hanggang ngayon. At gaya din ni Quiboloy, si Moon ay isang konserbatibo na matinding kontra-komunista. Pero noong 1982 ay nakasuhan si Moon ng US government ng tax evasion at nakulong. At nang makalaya after 13 months ay dineklara ang sarili na
Mesaya, ang tutubos sa sangkatauhan.
Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit.
Kaya sakaling mahuli man si Pastor Quiboloy at makulong, alalahanin niyo na lang ang pagpapahirap kay Kristo ng mga Pariseo at Romano at hamunin ang mga umaaresto, FBI man o mga attack dogs ng Kongreso. Eh, basketball na lang tayo.
Sira ulong pastor!